Pinakamahusay na oras para kumain. Breakfast. Ang tamang oras ay seven A M to eight thirty A M. Tandaan na kumain sa loob ng thirty minutes to one hour pagkagising. Lunch. Ang tamang oras ay twelve thirty P M to, to two P M. Tandaan na ang pinakamainam na agwat sa oras sa pagitan ng almusal at tanghalian ay apat na oras. Dinner. Ang tamang oras ay six P M to nine P M. Tandaan na ang pagkain ay hindi dapat bababa sa tatlong, tatlo hanggang four na oras bago matulog. Seven signs na pure ang puso mo. Madalas kang nakangiti. Hindi ka nagseselos. Ang bilis mong magpatawad. Lagi kang tumutulong sa iba. Hindi mo sinasaktan ang puso ng iba. Hindi mo ginagawang katatawanan ang iba. Sinusunod mo kung sino ang gumagabay sa iyo ng tama.